Kung ikaw ay twenty-five to forty years old, para sa iyo ang video na ito. Paghandaan ang iyong early retirement para magkaroon ka ng mas maraming time na gawin ang mga bagay na mas makakapagpasaya sa iyo. Tandaan na ang kalusugan ay kayamanan kaya wag na wag mo itong pababayaan dahil mahirap magsisi kapag huli na ang lahat. Spend more time for your children dahil hindi sila habang buhay bata. Gayun din, give a little more time for your old age loved ones dahil hindi sila mananatili sa mundo habang buhay. I-master ang pagkontrol sa iyong emosyon para mas maging magaan ang pagharap mo sa bawat pagsubok na darating. Panglima, choose your battles wisely dahil hindi lahat ng bagay ay worth it na ipaglaban. Fight for the life you think you deserve. Magpatuloy lang sa pagsisikap. Huwag iasa ang iyong happiness sa iba. Enjoy your own company and discover new things.